Yan na natin, rev natin. So for today's video guys, no, may bago tayong pipe, no, APIDO pipe. Latest model siya ng APIDO. So papakita natin in 3, 2, 1.
Oh my God! Wow!
So yung kakaiba lang no sa latest na APIDO guys, no, yung peak niya nito. Yung old model naman, di ba, parang may cap. So ito, ano na talaga, non-adjustable siya. So nabili natin to sa San Roque, Zamboanga City, tag 2,800 slip on. Dalawang slip on siya guys, no? Maganda yung tunog niya, para sa akin, no. For Raider 150, meron naman ibang pang ibang mga motor guys, no. Kung gusto niya mag-avail sa screen, 2.8 to siya guys, no? Pero pag sa Shopee, masa 3,000 plus to guys. So hindi siya, walang pugak or something nagba-backfire sa Raider, wala. Pag bagong salpak, oo, meron. So sound test natin guys, sound check natin. So ito yung muffler na naka ano lang, naka standby mode. Ganito ang tunog na naka standby guys. Bugak natin ng konti. I-rev natin ng konti guys. Mga nasa 3,000, oh, 3,000. I-ano natin, rev natin. Ganyan ang tunog ng muffler niya guys. Abot ng 119 yung top speed niya, pero hindi ko pa na try ng sagad na sagad sobra. Kasi condition ng road natin, no. Tsaka safety first. <laughs> Yun. Ganda yung tunog guys. Astig din tignan, no, sa motor natin.
So, price nito is 2.8. San Roque, Pasay. Pero mostly Raider pa yung mga ano niya dun. Mga binibenta niyang muffler. May gold balls din binili natin dun kay sir. Kung saan natin nabili yung APIDO pipe. Latest model to ng Apido guys. May binibenta kanyang version yung may adjustable yung tunog guys. Pero ito na lang napili natin kasi parang medyo mahal na siya. Yan lang muna guys. Thank you for watching. And don't forget to share this video. Thank you so much guys. Bye bye.